Nobyembre taong dalawang libo at labing pito, noong hindi pa ako nagsisimula sa planong mangolekta ng mga barya at salaping papel, ako ay nagbabasa na ng mga artikulo sa Wikipedia kung ano talaga ang kasaysayan ng bawat pananalapi ng daigdig. At lalo na noong inilabas ang ating baryang limang piso ng Sereng Engese. Pebrero taong dalawang libo at labing walo, mayroong isang tagamaneho ng tricycle na nagbigay sa akin ng baryang isang kapatadorya ng Estados Unidos na nagpapakita sa estado ng Nebraska, na ang taon ng paggawa nito ay taong dalawang libo at anim. Ito na ang naging kauna-unahang barya sa aking koleksyon. Isang araw noong ikalawang linggo ng Marso, mayroon ako nakitang baryang sampung yen ng Hapon na hindi ko na matandaan ang taon sapagkat hindi ko pa alam noon ang mga taon na nakasulat sa Chino o Kanji na siyang ginagamit sa mga barya ng Taiwan at Hapon sa paraang respektibo. Akin lamang natutuwa ng mga yon noong Agosto taong dalawang libo at labing walo. Pagdating na Mayo, mayroon na akong idinagdag na mga barya sa aking koleksyon, tulad ng baryang sampung won ng Timog Korea na mayroong taong dalawang libo at labing pito, sampung sentimo ng Singapore na mayroong taong dalawang libo at labing tatlo, at iba pa. Noong ikatlong linggo ng buwan na yaon, binigyan ako ng isang pasahero ng jeepney na hindi baryang isang piso, kung hindi ang baryang dalawampung sentimo ng Singapore. Habang sumayaw ako sa pinakagilid ng jeepney sa Fort Bonifacio, Taguig, noong ikadalawamput dalawa ng Hunyo taong dalawang libo at labing walo, nakabili ako ng isang salaping papel na isang dolyar ng Estados Unidos na nagkakahalaga noon ng limampu't dalawang piso at doon na ang aking simula ng aking pagiging ganap na kolektor ng mga barya at salaping papel. Labing dalawang barya at isang salaping papel. Yaon ang bilang ng mga barya-barya at salaping papel na naroon sa aking koleksyon noong ikadalawamput tatlo ng Hunyo taong dalawang libo at labing walo. Noong Hulyo taong dalawang libo at labing walo, nasa humigit kumulang apat na pung barya na idinagdag sa aking koleksyon at mahigit limampu naman noong Agosto na bumubuo noon sa isang daang barya ang naroon sa aking koleksyon. Mayroon namang kauna-unahang barya ang aking kinuha sa aking koleksyon noong mga buwan na yaon. Hulyo at Agosto taong dalawang libo at labing walo, dalawamput limang bansa sa mga barya at siyam na bansa sa mga salaping papel ang aking kinuha o binili para sa aking koleksyon. Ang pinakamaganda para sa akin doon ay ang baryang limampung sentimo ng Australia na nagpapakita sa ika-isandaang taon ng federasyon nito. At sa salaping papel ay ang salaping papel na isang libong lira ng Libano. Setyembre taong dalawang libo at labing walo, nagsimula ng dumami lalo ang aking koleksyon ng mga barya at salaping papel sa pamamagitan ng paglilibot sa mga silid-aralan sa aking pinapasukang paaralan sa Taguig. Tuwing pagtatapos ng araw ng aking pasukan, aking dinadaanan ng mga mag-aaral ng ika-anim na baitang o huling taon ng mababang paaralan na mayroong pasok ng ikasampu ng umaga hanggang ikalawa ng hapon, sapagkat itinatayo noon ang isang gusali ng paaralan na maaari ring pasukin ng mga mag-aaral ng senior high school. Isinama ko na rin ang pagsisimula ng aking pagbibili ng mga barya at salaping papel sa pook-pook Para sa mga bansa sa mga barya na aking idinagdag sa aking koleksyon, yaon ang Argentina, Bahamas, Bagong Caledonia, Venezuela, Vietnam, Brazil, Dinamarca, Ecuador, Espanya, Grecia, Jamaica, Jordania, Iraq, Iran, Irlandia, Israel, Croatia, Kuwait, Luxemburgo, Lungsod Vatikano, Macau, Maldives, Morocco, Mozambique, Nagkakaisang Emiradong Arabe, Noruega, Oman, Papua Bagong Guinea, Portugal, Pransya, Russia, Syria, Sri Lanka, Sudan, Suriname, Suecia, Chipre, Tunisia, Ungaria, Ukranya, Yemen at Timog Afrika. Apatnapu't dalawang dagdag na bansa at teritoryo para sa mga barya. At para naman sa mga salaping papel, China, Vietnam, India, Indonesia, Cambodia, Nigeria, Paraguay, Saudi Arabia at Thailandia. Sampung dagdag na bansa para sa mga salaping papel. Pagdating ng Oktubre taong dalawang libo at labing walo, unti-unti nang dumadalas ang aking pamimili ng mga barya at salaping papel, ngunit mayroon pa ring hingiang nagaganap kahit papaano. Ang dahilan upang makaabot ng isang libong barya sa aking koleksyon noong kalagitnaan ng Nobyembre taong dalawang libo at labing walo. Ikawalo ng Nobyembre taong dalawang libo at labing walo, nagrehistro ako sa Numista. Isang pook sapot na maaari kayo mag-track ng pawang barya noon, ngunit kasama na ngayon ang mga salaping papel at eksonomya, sakop ng mga token, medalya at isyong pantasya ng mga barya at salaping papel. Nagtapos ako sa pagdaragdag ng mga barya sa loob lamang ng tatlong araw, ngunit binabawasan muli ang mga barya kung mayroong naidagdag na hindi naman kasama. Pagdating ng Pasko taong dalawang libo at labing walo, o normal na araw lamang para sa mga Muslim o anumang relihiyong hindi nagdiriwang ng Pasko. Nakabili ako ng isang bag ng mga barya at salaping papel na kasama roon ang baryang dalawampu't limang kobo ng Nigeria na siyang pinakabihira sa serye na inilabas noong taong labing siyam pitungput tatlo hanggang taong labing siyam siyamnapu. Para sa mga barya at salaping papel na aking idinagdag noong Oktubre hanggang Disyembre taong dalawang libo at labing walo, ito ay umabot sa isang libo at isang daan na dagdag na naging isang libo anim na daan at anim na put isang barya sa limandaan at apat na uri noong ika-isa ng Enero taong dalawang libo at labing siyam. Sa idinagdag na bansa para sa mga barya, yaon ang Bagong Zelandia, Bangladesh, Costa Rica, Libya, Nigeria, Malta, Panama, Zambia, Silangang Caribbean, Timor-Leste at Letonia. Labing limang bansa at teritoryo, maliban sa Silangang Caribbean na sumasakop sa walong bansa at teritoryo. Para naman sa mga salaping papel, Ehipto, Mauricio, Myanmar, Nepal, Oman, Turkiye, Ukranya. Pitong mga bansa na dagdag. Enero taong dalawang libo at labing siyam, daan patungo sa dalawang libong barya. Nagsimula na rin ako bumili ng mga barya sa isang tahanan na malapit sa riles ng Daang Bakal ng Pambansang Daang Bakal ng Pilipinas, kung saan mayroon siyang isang timba ng mga barya na kasama na rito malamang ang mga barya na wala pa ako sa aking koleksyon.
Ngunit noong ika-isa ng Pebrero taong dalawang libo't labing siyam lamang nakaabot sa dalawang libo ang mga barya sa aking koleksyon. Ikawalo ng Pebrero taong dalawang libo at labing siyam, nakagawa na rin ako ng isang una na kustomisado na ang tema ay tungkol sa koleksyon ng mga barya. Bakit mga barya? Noong taong dalawang libo at labing walo hanggang taong dalawang libo at dalawampu't isa, ang aking kaarawan tuwing ikatlo ng Marso ay mapag-isa lamang at walang kaibigan sapagkat wala akong pangkat ng mga kaibigan noong panahong iyon. Bago ang aking kaarawan, pakungwari akong kumuha ng baryang isang sentimo ng Pilipinas. Ngunit hindi naman sa baryang panggunita na isang dirham ng nagkakaisang Emiradong Arabe, gayon din sa overpriced na barya ng Timog Aprika sapagkat tunay ko naman binili sa isang gasolinahan sa Bangkal, Makati. Noong Abril taong dalawang libo at labing siyam, nagsimula na rin akong bumili ng mga barya at salaping papel sa Muntinlupa kung saan nakabili ako roon ng ilang mga panibagong bansa para sa aking koleksyon. Noong ika-isa ng Hunyo taong dalawang libo at labing siyam, nakagawa ako ng isang video tungkol sa aking koleksyon ng mga barya sa aking lumang channel na Cyrus James Quaresma. Ngunit dahil halos lahat mga katuwaan lamang ang aking ginawa sa aking lumang channel noon, umabot lamang sa tatlong video at natapos lamang sa loob ng isang linggo. Hunyo taong dalawang libo at labing siyam, nagsimula na rin akong bumili ng mga barya at salaping papel sa lungsod ng Pasay. Kadalasan ay nasa kahabaan ng Libertad. Hulyo taong dalawang libo at labing siyam, nakaabot na rin ako sa tatlong libong barya sa aking koleksyon, sa anim na raan at pitumpung uri nito. Nakakumpleto na rin ako ng baryang dalawampu't limang sentimo ng Pilipinas sa seryeng Flora and Fauna na kinakuha ang mga taong labing siyam walumpu't lima at labing siyam walumpu't pito. At sa lungsod ng Pasay naman, nakakuha ako ng pinakamaliit na barya sa aking koleksyon na sampung sentimo ng Mexico na mayroong taong dalawang libo at labing dalawa na ang diametro nito ay nasa labing apat na milimetro lamang. Setyembre taong dalawang libo at labing siyam, ito na ang huling buwan akong bumibili ng mga barya at salaping papel sa bayan ng Pateros, ang kaisa-isang bayan sa Kalakhang, Maynila, na ang aking kinuha ay ang baryang dalawampu't limang sentimo ng Pilipinas na mayroong taong dalawang libo at labing siyam. Ikatlo ng Nobyembre taong dalawang libo at labing siyam, umabot na sa apat na libong barya sa aking koleksyon. Disyembre taong dalawang libo at labing siyam, nagsimula na rin akong bumili sa Doctor Arcadio Santos sa Parañaque. Balik tayo sa aking lumang channel sa YouTube. Nakagawa na rin ako ng isang trailer noong araw ding iyon. Ngunit wala pa rin naikakargang paitaas na mga video tungkol sa numismatika. Sa taong dalawang libo at labing siyam, nakaabot na sa apat na libo limandaan at animnapu't anim na barya sa aking koleksyon, dalawang libo siyam na daan at limang barya na naidagdag sa aking koleksyon kasama na ang mga duplicate sa taon at uri. Paulit-ulit ang kaganapan sa aking pagbili ng mga barya at salaping papel at nakaabot agad ng limang libo at labing isang barya sa aking koleksyon noong ikalabing apat na Marso taong dalawang libo at dalawampu.
Hanggang kinabukasan, nagkaroon ng lockdown dito sa Karakan, Maynila noong ikalabing lima na Marso taong dalawang libo at dalawampu dahil sa pandemyang COVID labing siyam. Simula noon, umaasa muna ako sa pamimigay sa akin ng mga barya at salaping papel at naglalagay ako ng mga barya sa paketeng two by two, ngunit hindi cardboard gawa ang papel na ito, ngunit sa baha-bahagi mga magasin. Mayo taong dalawang libo at dalawampu, nagkaroon na ng base ng datos para sa mga salaping papel sa Numista. Oktubre taong dalawang libo at dalawampu, mayroong naipamigay na labing pitong barya para sa aking koleksyon at kasama na roon ang mga baryang isang peseta ng Espanya na naging pinakamagaan na barya sa aking koleksyon na mayroon lamang timbang na zero point lima gramo. Ngunit kasing laki pa rin ng baryang sampung sentimo na Mexico. Katapusan ng taon dalawang libo at dalawampu, nagkaroon lamang ng kabuuang limang libo dalawang daan at siyam na barya sa aking koleksyon. Pagdating ng Enero taong dalawang libo at dalawampu't isa, dumagdag na naman ang aking mga barya sa aking koleksyon sa pamamagitan ng pagtsatsyamba ng mga baryang lima, sampu at dalawampu't limang sentimo ng Pilipinas na sa totoo lamang akin ang sinimula noong unang buwan ng lockdown. Gayon din sa paggawa ng mga album ng mga barya sa aking koleksyon na natapos sa loob ng isang taon. Noong aking kaarawan noong ikatlo na Marso taong dalawang libo at dalawampu't isa, nakabili lamang ako ng pitong dagdag na barya sa aking koleksyon sa pagbabalik sa lokal-lokasyon. Ikadalawamput anim na Marso taong dalawang libo at dalawampu't isa, na ipadala na sa wakas sa aking tahanan ang tatlumput siyam na mga barya mula sa mga bansang Europeo mula sa isang Unggaryong nakatira sa nagkakaisang kaharian. Mayo hanggang Hulyo taong dalawang libo at dalawampu't isa, bumili naman ng paminsan-minsan sa loob ng mga buwang yaon. Oktubre taong dalawang libo at dalawampu't isa, nagsimula muli ang aking palaging pamimili ng mga barya at salaping papel sa mga tinda-tindahan nito pagkatapos ng isang taon at pitong buwan. Ngunit tuwing Biyernes, tapos Linggo, naging Biyernes at Miyerkules na ang aking pamimili ng mga barya at salaping papel upang makaipon din sa pangangailangan, gayon din sa pagpaparami ng mga taon at uri na hindi duplicate. Tinanggal ko naman ang mga duplicate sa aking koleksyon sa Numista, ngunit hindi pa lahat naaabot nito noong oras na yaon. Noong ikadalawamput tatlo ng Enero taong dalawang libo at dalawampu't dalawa lamang ako nagtatanggal lahat ng mga duplicate sa aking koleksyon sa Numista. Nobyembre taong dalawang libo at dalawampu't isa, nag-anunsyo na ako ng aking panibagong channel na ang tawag ay Cyrus Marikit Vlogs. Kasama ang isang segment dito ay ang Barya-Barya at Papel-Papel, isang segment ng mga barya at salaping papel na nauugnay sa World Coin Hunts na ginawa na sa ilang mga channel sa YouTube. Ngunit noong ikadalawamput isa ng Disyembre taong dalawang libo at dalawampu't isa lamang ako nagpakarga pa itaas ng video sa unang kabanata nito. Balik naman sa bilihan ng mga barya at salaping papel. Noong Nobyembre taong dalawang libo at dalawampu't Isa rin, nakakabili na ako ng mga barya at salaping papel mula sa isang kolektor sa lungsod ng Taguig na maraming mga barya at salaping papel sa kanyang koleksyon na wala pa ako. Mabuti na lamang marami siyang mga duplicate nito at tahanan din ng ilang mga panibagong bansa sa aking koleksyon tulad ng Myanmar sa barya at Guyana, Jamaica at marami pang iba sa salaping papel. Hindi naman magpapatalo sa aking mga pinibili mga barya at salaping papel sa lungsod ng Parañaque na nagsimula na mula pa noong Hulyo taong dalawang libo at dalawampu't isa. Nakakuha ako ng bihirang denominasyon ng barya ng Qatar na limang dirham at doon din ako nakakuha kamakailan ng barya mula sa Tuvalu, isang maliit na bansa sa Pasipiko at pinakamaliit na ekonomiya sa lahat ng mga bansang soberano na mayroong animnapu't tatlo kuwit isang milyong dolyar na G D P noong taong dalawang libo at dalawampu't isa. Para naman sa album, nakakumpleto naman ako ng album sa aking mga nabili noong Hunyo taong dalawang libo at labing walo hanggang Disyembre taong dalawang libo at dalawampu na nangyari noong Enero taong dalawang libo at dalawampu't dalawa. Ang pinakahuli na aking inilagay ay ang baryang limampung sentimo ng Letonia. Ang Letonia ay aking naging pinakapaboritong bansa sa mga barya ng Europa sapagkat hindi lamang magagandang mga baryang panggunita ng isang lots ang naroon, kung hindi ang tipo ng titik na ginamit dito. Ngunit nakabili lamang ako ng panibago at matibay na aklat ng album noong Nobyembre at Disyembre taong dalawang libo at dalawampu't dalawa. Noong Hulyo taong dalawang libo at dalawampu't dalawa naman, naibigay na sa akin sa wakas ang isang album para sa aking koleksyon ng salaping papel mula pa rin sa aking kilalang kolektor sa Taguig.